Sumabay ako sa matinding ensayo ng mga scholars.
Ito.
Araw-araw ay gumigising din ako na maaga para masunod ang call time namin na 5:30 a.m.
Okay, so guys, 5:30 a.m. and mas maaga kami ngayon. So, achievement yon. Sa court na tayo, ang oras natin ay 5:24. Gawa natin yung 5:30. Na late lang sa semento ng 1 minute.
At dito nga ay sumasabay talaga ako sa ensayo. All out at bigay todo sa araw-araw. Pero bakit ko nga ba ginagawa to? It's because as a trainer and a mentor, gusto ko talagang makita nila. Hindi lang dahil sa sinabi ko. Maraming bagay na hindi mo mai-explain through words pero mas makikita nila if talagang gagawin sa harapan nila.
Ito lang kaliit yung hop mo. Unang step, 1, 2, 3. Oh, 1, 2. Alam ko nahihirapan ka dun sa timing. Pero pag nagawa mo na siya, eto, kailangan bilisan mo na to.
And I want to be that kind of mentor and trainer na maipapakita talaga sa kanila. Hindi lang yung skills, hindi lang lahat ng ensayo, but of course, the effort and sacrifices. Kaya kahit maaga ang gising, ay talagang sasabayan ko sila. Nakakatuwa din na while doing this ay nakukondisyon ako. Nag-i-improve sila, nag-i-improve din ako.
Pero guys, short commercial muna tayo. Alam nyo ba na babalik na ang Mavs Academy Training Camp sa Quezon City? Ito ay gaganapin sa Don Antonio Heights, Quezon City on November 11. Guys, bukas na ang ensayo natin sa Quezon City. So para sa mga gustong humabol, pwede pa. Just message us on this number or sa Mavs Academy Facebook page at magkita-kita tayo bukas sa ensayo.
And it's a win-win situation. I also get to feel what they are feeling. Alam ko pag pagod sila, alam ko pag masakit yung legs nila dahil siguradong yun din ang nararamdaman ko.
Kasi most of the time, pag napapagod ka na, hindi ka naaabot dun. Parehas tayong pagod. I told you, Alex. Nung huli kong ginawa yung drill, ano sabi ko sa'yo?
Ano, coach? Yung isipin ko yung ba't ako nandito.
Yung pagod ko, yung pagod mo, parehas. Yung sakit ng legs mo, sakit ng legs ko, parehas.
Iisa kami sa ensayo na to. Kaya kung nung mga nakaraan ay nakikita niyong pinapagalitan ko sila,
Wala tayong binago. Hindi ko alam ba't ka nalito. Saan? Hindi ka nag-step back. Come on! Huwag niyo baguhin! Ulit, tatlong training. Laging lagi kita pinagsasabihan. Lumaban ka! Come on, Casey!
merong sumusuka, merong bumibigay, pero pinupush ko pa rin sila. It's because sumasabay ako sa kanila at alam ko yung pakiramdam. Alam ko kung kaya pa talaga nila o hindi na.
May mas mabilis pa dun. Come on.
Mas bata at mas malakas sila kaysa sa akin. Kaya kung kaya ko ay imposibleng hindi nila kayanin. At para malaman ko ang lahat ng to, ay walang ibang paraan kung hindi sabayan ko sila sa bawat hakbang na gagawin nila. At naniniwala ako na dahil dito ay mas mabilis silang mag improve. That is the kind of trainer and mentor that I want to be. Not only telling them what to do, but also doing it with them. Ang goal is hindi ipakita na magaling ako, pero maipakita at mailabas ang galing na meron sila.
Last one.
Kaya't hanggang dito na lang muna guys, at magkita-kita tayo sa mas matitinding training videos.